Alam niyo ba mga tropa na itong si Angelina Jolie ay nag-hire ng isang hitman mula sa New York upang kitilin ang sarili niyang buhay? Bakit niya nagawa ito? Noong taong nineteen ninety-seven nang siya ay nasa dalawampu't dalawang taong gulang ay tinamaan siya ng matinding depresyon. Dito ay naisipan niyang umarkila ng isang bayarang mamamatay tao upang kunin ang kanyang sariling buhay sa dahilang ayaw niya umanong gawin ito sa sarili niya ng personal. Ang dahilan niya dito mga tropa ay upang maiwasan ng mga mahal niya sa buhay at mga kaibigan niya na mag-isip o makonsensya sa kung bakit niya ito nagawa sa sarili niyang buhay. Para hindi mangyari ito ay umarkila siya ng hitman mula sa New York at palabasin na krimen lamang ang mangyayari sa pagkawala ng kanyang buhay. Ayon pa nga kay Angelina Jolie na ang plano niya ay magwi-withdraw siya ng malaking halaga ng pera at palalabasin na hold up lamang ang mangyayari. Hindi niya ibibigay ang pera at manlalaban siya. Matapos nun ay papuputukan siya ng hitman at kukunin ang daladalang pera at iiwan na lamang ang katawan ni Angelina Jolie na walang buhay. Ngunit bago nila isagawa ang planong ito ay binigyan ng hitman itong si Angelina Jolie ng dalawang buwan upang pag-isipan niyang mabuti ang plano niya sa kanyang sarili. At makaraan nga ang isang buwan ay muling tumawag si Angelina upang huwag nang ituloy ang plano.